Yan oh, grabe mga kahani, yan yung mga bukatot, bukatutan yan lahat. Yan, nakikita niyo yung parang lupa-lupa na yun, mga kahani. Yan, yung mga parang lupa-lupa na yan, mga puntal yan, mga kahani, o yung mga naglutangan ng mga kahoy, mga bula, bula ng galing sa ilog, mga dumi, yan, mga kahoy-kahoy na galing sa bundok, mga kahani, yan. Grabe, nadaanan yung mga bukatot. Yun, good morning sa inyong lahat, mga kahani. Yan, at update tayo sa aming mga bukatot. Yun. Grabe, mga kahani. Yung aming bukatot dito, mga kahani, ay lumubog. Grabe yung baha kahapon, mga kahani. Sayang yung mga bukatot namin. Halos lahat kami nandito sa mismong ilog. Naanod yung mga bukatot namin, mga kahani. At si tatay, mga kahani, dyan na kanina, na nauna na dyan. Sayang. Yun, at pasupport naman po ng aking video, mga kahani, pa-like and share. Sa lahat po ng sumusuporta sa Jessie Adventures, yun, maraming maraming salamat po. Lalong lalo na sa mga OFW po nating mga sumusuporta sa aking video, yun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga kahani, sa ating mga kamag-anak, yun, sa ating mga kaibigan vlogger. At ganoon din sa aking kapatid, yun, good morning, mga kahani. At yun, at pakita ko sa inyo, mga kahani, yung nangyari dito sa dam ngayon. Yun, oh, kita nyo yung mga brown na yon, yung mga naanod na mga dumi yun na galing sa ilog. Yan, at papakita ko sa inyo lahat, mga kahani. Yan oh, grabe, mga kahani, yan yung mga bukatot, bukatutan yan lahat. Yan, nakikita nyo yung parang lupa-lupa na yun, mga kahani. Yan, yung mga parang lupa-lupa na yan, mga puntal yan, mga kahani, o yung mga naglutangan ng mga kahoy, mga bula, bula ng galing sa ilog, mga dumi, yan, mga kahoy-kahoy na galing sa bundok, mga kahani, yan. Grabe, nadaanan yung mga bukatot. Ang kapal ng bukatot dyan na kuwan, mga kasama natin, mga kahani, oh. Yun sila, kinukuha nila kung may mabubunot pa silang bukatot nila. Diyan. Yung sa atin, mga kahani, doon, sa gitna na yun. Buti kung mayroon pa tayong makitang bukatot doon. Sayang, lakas yung ulan kasi kahapon, mga kahani. Grabe, yan, maraming mangingisda rito, mga kahani, na naperwisyo.
Kasi nadaanan ng tubig, yun oh. Grabe yung puntal, mga kahani, yung lumutang na dumi. Galing sa bundok. At punta tayo doon, mga kahani, doon sa bukatot namin doon. Nandun si tatay. Siya naman daw kanina. Grabe, bilis na lumubo itong kwan, mga kahani, itong Pantabangan Dam ngayon. Ang bilis oh. Yung mga umang namin kahapon doon, mga kahani, na hanggang tuhod lang. Sigurado ngayon yan, hanggang dibdib na o hanggang leeg na. Grabe yung baha. Sayang yung mga bukatot namin, mga kahani, yung mga pinagpaguran natin na ginawa-gawa. Pero napakinabangan naman ng mga kahani kasi marami naman tayong hinuhuli, kaso magpapanibagong gawa ulit tayo. Kunti lang yung natirang bukatot namin. Yan, mga kasama natin, mga mangingisda, mga kahani, yan oh. Hinahalaw nila yung mga bukatot nila dyan na kung may mahango pa sila. Tinitignan nila. Grabe yung nangyari sa amin dito ngayon, mga kahani. Tingnan natin, mga kahani, kung mayroon pang aabutan doon sa ating mga bukatot dyan. Sisirin natin mamaya yan kung kan. May mga kaiba, pailan-ilan na lumalabas yung tulos. Grabe. Grabe naman yung puntal na, mga kahani, na lumabas na yan, oh. Yun, yung mga dumi. Yun, grabe, oh. Nadaanan talaga yung mga bukatot namin dyan. Lakas kasi ng ulan. <laughs> Halos walang natira sa mga bukatot natin, mga kahani. Sayang. Dito pa naman kami sa gitna na to na nag-umang dyan. Si tatay, mga kahani, doon. At namamandaw pa yata. Ah? Aduan eh, timpawan. <laughs> Nabahaan. Grabe, mga kahani, talaga yung baha, ang laki. Ay, sayang yung mga bukatot natin. Yan, at i-update ko lang kayo, mga kahani, sa nangyari dito sa ating <laughs> mga bukatot. Grabe pa naman dyan pa naman yung mga bukatot namin sa gitna na yan, mga kahani. Oh, halos wala nang natira.
Sayang yung pinagpaguran natin. Bukatot. Andiyan kami kahapon mga kahani. May video tayo dyan, hindi ko pa na-upload, makita nyo. Unahin natin i-upload itong update ko na to mga kahani. Ang petsa natin ngayon ay Lunes, July 29. Pasukan ng mga bata. Lakas ng ulan dito kasi kahapon mga kaani. Grabe. Eh, hindi man tumigil. Akala namin hindi man madadaanan yung bukatot namin, pero nadaanan. Talagang ganun, walang tayong magawa kung kinuha ng tubig yung ating mga bukatot. Sana kahit pa paano mayroon sana nabunot si tatay. Hindi tayo nakasama kasi kanina maga-maga mga kaani. Ang oras natin ngayon ay alas 8:30. Maga-maga andito si tatay. Yun mga kanit, pakita ko sa inyo yung nangyari sa mga bukatot namin. Ya mga kahani, kasama natin nangingisda rin niya. <laughs> Doon din ang umang nila sa mismong sunor niya. Mantakin mo yung baha mga kani oh. Yan, mula doon dumaan yung tubig dyan papunta roon, yung puntal, yun yung puntal oh. Yun ang grabe na pumunta yung puntal. Yung bukatot namin ayan, kung nakikita nyo si tatay mga kani, ayan si tatay. Diyan yung bukatot namin sa kuwan, lakas ng agos mga kani oh. Oh. Diyan yung mga bukatot namin, kaya walang nangyari sa bukatot namin dyan. Tinumpog ng malakas na agos ng tubig. Kakahinayang yung mga bukatot natin mga kani, mga bago pa naman yun. Halos lahat ng bukatot namin mga kani nakaumang sa gitna na yan. Meron man lang sigurong kami na umang sa mga gilid-gilid, kunti lang. Sayang. Grabe. Napakalakas kasi ng baha. Yan mga kani. Ha? Pag ganun. Yan yung umang namin sa gitna na yan. Na anod yung mga bukatot. Puro bago pa yun mga kani, sayang. Ayan si tatay oh. Sayang. Ano makita kay tulos niya?
Awan na bate, ura may isa.
Ang nyo tinakas yung ata. Ay Kata di igijay. Yan mga huli. May huli pa rin si tatay kahit papaano, mga kaani, ano.
Amo ibayaran.
Tingay.
Ata palagi pilpil ni. Nga la usin.
Ayan, mga kaani, yung huli. Ngayong umaga.
Manal mo siguro bangka na dyan.
Yan. Grabe, mga kaani, yung ano, yung dinaanan ng baha. Yung mahigit na 200 na bukatot natin, mga kaani, ito lang yung natira. Yan lang, kukunti. Panibagong gawa na naman tayo, mga kaani. Grabe kasi, mga kaani, oh. Kita mo naman yung dyan kami, dyan dumaan yung malakas na tubig. Yan, sinentro niya dyan sa mismong mga umang namin na yun, oh. Yun, maagos na yun. Layo na yung mga umang namin dyan na, oh. Ito, ang daming puntal. Grabe, mga kaani, sayang yung mga bukatot natin, puro bago pa naman yun. Wala man lang tayong kwan. Tignan-tignan natin, mga kaani, kung mayroon doon. At update ko na lang kayo mamaya. Yun, mga kahani, at magagawa na naman tayo ng umangan natin dyan sa gilid. <laughs> Grabe. Sakit sa loob, mga kaani, man yung bukatot natin na nawala. Na nasa 180 o so 200. Hanggang sa 200 siguro, mga kaani, yung bukatot na nawala sa amin. Ha? Nay? Hindi nga, hindi dyan. Grabe yung bukatot namin na naanod, mga kahani. Talagang ganon, kasama yun kasi hindi naman natin alam na abutin ng baha yun kasi malakas yung baha kahapon. Talagang sobra. Nakauwi naman na kasi kami, mga kaani, bago dumating yung baha. Kaya hindi na namin nakuha yung mga bukatot namin. Yun at dyan lang, mga kaani, papakita ko sa inyo. Yan, kunting bukatot lang namin, mga kaani, natira. Meron pa sa bahay, kunti na lang din yun. Yan, maglalagay kami ng umangan namin dyan. Maglalagay kami ng bukatot na naman dyan sa mababaw, mga kaani, dyan mamaya pagbalik namin. At anong oras na, mga kaani, oh? Alas 10 na. Diyan kami magkukan mamaya, mga kaani, maglalagay. Yun. At in-update ko lang kayo, mga kaani, sa kwan namin. Marami pa akong video, mga kaani, na i-upload.
Yan, at dyan tayo mag-umang. Yon, mga kahani, at hanggang dito na lang po yung aking video, mga kahani. In-update ko lang kayo sa nangyari sa bukatot natin ngayon. July 29, Lunes, mga kahani. Grabe yung baha kasi kahapon. Kagabi.
Lunes na Lunes na wa nakuha kami.
Lunes na Lunes, mga kahani, ay makuan yung pasok ng kwan natin. Lunes natin. Nasayang yung maraming bukatot natin. Ngayon lang nangyari ulit sa amin to, mga kahani. Noon, nangyayari sa amin to noon, kaya lang matagal-tagal na, ngayon lang ulit. Kasi hindi naman natin akalain na aabutin sa malayo na yun umang namin. Inabot pa rin. Yon, mga kani, at hanggang dito na lang po yung aking video. In-update ko lang po kayo, mga kani, sa nangyari sa ating mga bukatot ngayon. Yan, at sana suportahan nyo pa rin po ang aking mga video, mga kani. Pa-like and share naman po ng aking video para marami pong makapanood, at huwag nyo pong skip yung ads para tulong nyo po sa amin yun, mga kani. At hanggang dito na lang po. Magandang umaga sa ating lahat.